Dagsa na ang mga deboto sa Quiapo Church para sa unang First Friday Mass ng taon. Sa gitna naman ng paghahanda para sa Traslacion, may panawagan ang pamunuan ng simbahan sa mga deboto. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Mula umaga hanggang hapon, walang patid ang dating ng mga deboto dito sa Quiapo Church sa Maynila. Para yan sa misa ngayong unang Biyernes ng taon. Pila ang mga deboto sa kahabaan ng Villalobos Street para makapasok ng simbahan na puno rin ng mga nagsisimba. Ang iba sa kanila may bitbit pang mga replika ng itim na Poong Nazareno. Kabilang sa mga nakapasok ang 73 anyos na si Aling Anita. Kahit naka-wheelchair at hirap ng maglakad matapos ma-mild stroke, pinilit pa rin niyang magsimba.
Ngayon lang kasi ako napasok, ilang taon na. Papasalamat ako kay Lord. Hindi niya pa ako kinukuha. Hindi niya ako pinababayaan at hindi niya pinababayaan mga anak ako ko. Kaya malaki ang utang na loob namin sa kanya. Sana wag niya kaming pabayaan.
Ang mga hindi naman nakapasok, dito na lang sa Quezon Boulevard, Plaza San Juan o di kaya sa Plaza Miranda dumalo ng misa. Dito namin inabutan ang pamilya ni Ed na dumayo pa mula Valenzuela.
Biniro ko lang si Nazareno noon na ano kaya bigyan mo ako ng kambal. Binigay din ni Nazareno, binigyan sa... Bukod talangi akong binigyan ng kambal sa lahi namin.
Ang First Friday Mass ay dry run na rin daw ng Quiapo Church para sa mismong araw ng pista sa January 9. Sinimulan na rin kasi nilang ipatupad ang one entry, multiple exit sa Quiapo Church dahil sa buhos ng mga tao.
Yung daloy, kung saan lang papasok at lalabas, yung pong mga pinapatupad natin na bawal ang sombrero, ang hoodie, ang payong, yan po ay atin na pong sinisimulan po ngayong araw na ito.
Pero bago yan, abala na rin ang mga organizers sa paghahanda sa Quirino Grandstand para sa isasagawang pahalik sa itim na Poong Nazareno simula bukas ng alas 7 ng gabi. Handa na ang mga orange barrier at mga fence para sa pila ng mga tao. Hiwalay yung para sa mga matanda, buntis at may kapansanan. Inaayos na rin ang stage mula sa mga ilaw at sound system. Pero sabi ng pamunuan ng Quiapo Church, hindi pa rin pwedeng literal na halikan ng puon. Pwede lang itong punasan gamit ng mga panyo o bimpo. Magtatagal ang pahalik hanggang January 8.
At yung pong inyong sarili namang tuwalya o bimpo ay maaari nyo rin pong halikan bilang tanda rin po ng kaligtasan, pag-iingat natin sa ating kalusugan.
Pero ang pananampalataya, sana ay hindi lang daw tuwing Biyernes o sa mismong araw ng traslasyon.
Sana po ay hindi lamang ngayong kapistahan, hindi lamang pagbiyernes, araw-araw ay ito ang hangarin natin na sa lahat ng ating iisipin, nanaisin, gagawin, sana nandun yung hangad nating makita si Jesus na kumikilos sa buhay natin.
At higit sa dasal at panata, dapat ay samahan pa rin daw ng gawa.
Ang taong dasal ng dasal, kung hindi nagbabago ng asal, hindi magiging banal. Dapat tayo ay deboto sa puso, sa salita, higit sa lahat sa gawa.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Idineklara ng Special Non-Working Day ang January 9 sa lungsod ng Maynila para sa pagdiriwang ng pista ng Itim na Nazareno. Base yan sa Proclamation Number 434 na inilabas ng Malacanang at pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Dito nakasaad na idineklara ang Special Non-Working Day para bigyang pagkakataon ang mga deboto na makilahok sa traslasyon. Sa mga nakalipas na taon, 1 hanggang 3 milyong Pilipino ang nakiisa sa pista. Nauna nang sinabi ng PNP na magpapakalat sila ng nasa 15,000 pulis para tiyakin ang seguridad ng publiko sa araw ng traslasyon.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.